Dito po kami sa Mauban, Quezon, kasama si Yuan Toy.
Yan, hello po.
Kami po ay uh, nag-inquire po ng ano. Ang dami nagre-request sa inyo, kainsan. Puntahan naman ninyo ang ano, ang uh, Cagbalete Island. Ayan, malapit lang din po ito sa amin ay isang oras po sa tricycle, kulang-kulang. Mga forty minutes sa tricycle po. Doon po ang amin, yung kabilang yan. Yung bayan ng Tayabas, ito naman po ay bayan ng Mauban. Yun, doon naman mga kainsan ng ano, ang Cagbalete Island. Ay ang walong tao daw po ay ano, <coughs> nasa three five po, magbabangka isang oras. Yun. Yung sikat na ano, na white sand, para siyang uh, Malaboracay po ng Quezon. Siguro naririnig po ninyo yun. Cagbalete Island. Walang tao, sampung tao, apat na libo. Depende. May four five. Iba't iba ay. Ano to eh. Basta't uh, yung iba makakatawad ka pa. Pero yun po ay uh, balik ka na. Yun. Ay uh, napagtanungan namin po si Kuya. Siguro tatanong-tanong ulit tayo. Doon sa dulo. Bale, nakapagtanong na rin tayo mga kainsan. Magtatanong-tanong po ulit tayo. Baka po tayo makakamura sa iba. Ayan, puntahan po ninyo mga kausan, kainsan, Cagbalete Island, Mauban, Quezon. Talagang uh, ang dami nagsasabi ng napakaganda. Kaya lang eh, hindi pa ako, taga Quezon na ako, hindi pa ako nakakapunta. Naunahan pa nga tayo ng mga Maynilain. Ayan oh, hello po kay Mayor. Kay Ninong Erwin Pastrana. Ayan, Maubanin first. Ayan. Napakalinis po ng dagat nila. Ayan. Kuya, magandang hapon po. Maganda. Magkano kuya ang arkila ng bangka dito po? Per ano po ba? Per, per head o...
Dito sa public ay per head.
Ah, ah, ah may public po.
Public, dalawa.
Magkano po isang ulo?
one hundred per head.
Ah, one hundred pesos. Ay, mas mura.
Isang, ang isang ulo po, one hundred pesos. Ah. Ilan, ilan pong ulo bago tumakbo?
Capacity na yung seventy eh.
seventy.
Oo. Kaya lang may oras sila.
Ah.
Pag halimbawa ay ten thirty,
Kailangan mas maganda, mas maaga pumunta dito. Para kung aalis ng ten thirty, ganun. Ah, sa hapon po, may babalik din po.
so nabalik ng mga mag, bago mag alas dos.
Pag alas dos. Ay, pwede pala, one hundred po isang ulo.
Oo.
Ay, di nila kami. Mas mura po pala. Bukas po may biyahe kayo.
Bukas.
Ah, ay, ayun.
Parating na ano.
Cagbalete Island ano po?
Oo.
Tapos ay may entrance din po pagdating doon.
Wala.
Ah, wala na po.
Pag eh, saan pa kayo resort pupunta?
Wala pa po. Ah, magpaparesort pa po ng resort o doon na meron na doon.
Hindi na lang kayo pupunta kung saan gusto ng resort.
Ah, meron po namang anytime po magbabayad. Ah.
Bababad sa resort.
Oo.
Yung mga
Ay, sige po tatay, salamat po. Ah, maigit may public. Ay, walan dyan. Naka, mag, maigi nga yung nagtatanong-tanong. Salamat po tatay. Maigi nga pala nagtatanong, isang daan o isang ulo. Ay, mas mura. Mas mura. Ay, oo. Siya nga. Mga kaisan, tayo nga naman ay maisyuso. Ano to eh? Ay, meron po palang isang ulo, one hundred. Pagdating po ninyo, makikita po naman ninyo yung mga sasakyan mga kainsan. Meron diyang biyaheng, alam mo yung Alabang. Meron pag nakakita po kayo dyan ng uh, biyaheng Mauban Quezon, diretso na po dito yun. Hoy, tatay. <laughs> Makikita nyo po sa Alabang, basta kung saan, terminal. Mauban Quezon, dito na ang punta ninyo. Mapupuntahan ninyo yung uh, uh, hindi nga lang tayo makagala mga kainsan eh. Siyempre gusto din nating makilala yung ating mga lahat karating bayan. Ito na may kilala na talaga eh. Di, yung ibang hindi pa po nakakapunta. Ako'y parang naglilihi mga kainsan sa ano. Ay, ang gusto ko ay yung ano, bagong huling uh, pusit. Namiss ko ang Kuwait na yan, daming pusit ay. Ay no, dami ito yun oh. Nag-ano lang, naglalaki. Ay, no, dami. Ay, ari utoy oh. Dami. Pusit po, nahahanap po ng ay pala utoy oh.
Ay, pwede po. Wala tao dyan ay.
Dami pala, no. Ay, ito pala si kuya.
Pare!
Okay, datotoy.
Magkano kuya isang ganari kuya?
one fifty ang kilo, tol.
one fifty.
Oo.
Mga ilang ari, ari, ari kuya? Ido kuya. Pwede ka na calamares ano?
Oo. one one four, one eighty-five, one eighty na lang.
one eighty. Dalawa kuya, dalawa.
Ano pa?
Ari, ari isa. Yan. Ari, ari. Calamares, sarap. Kulang-kulang dalawang kilo ano?
one three four na lang.
Kuya mo na kuya ano, dalawang kilo. Alam mo, sakto din yung dalawang kilo. Ah, ang ganda lang. Di ba, di ba?
Kaya na,
Ha? Eh, tatay. Lagyan mo nga tayo ng i-
Oh, yan. Ito po lang. Hoy, may ano pa dyan? Ate Mas, lagyan mo yelo yan.
Pare, okay, oy. Ilan mo kami sa akin? Ano masarap?
Ay, tatay, pala tatay.
Parang ito yung maraming bisita. Eh.
Ha?
Maraming bisita. <laughs> Dahil kami na ulam ay.
Ay?
Ay, ito yun. Tulingan.
Tatay, meron po kayo ngayon?
Ito na lang kayo tulingan.
Bossing, pusit! one sixty na kayo ba? Ay, bagong-bago yan.
Magkano sa Bolinao?
Tandaan ang kilo to.
Kami nagtanong nanay ng ano, ng papuntang uh, Cavite Basi. Papuntang ano, ano pangalan na rin? Cagbalete. Meron palang isang daang piso lang pamasahe hanggang doon na. Kaya nga, doon na lang kami. Kuya, sa Biwas. Sino ang Biwas, tatay?
Kaya kayo mapaglinis na yan. Baka may biwas pa ako dito kami.
Nanay, pahinga ako plastic pa.
Akin yung pala kaya ba?
Hindi ba? Ako dito lang. Nagkukuha ko papuntang Cagbalete. Baka bukas.
Amin pong uh, lulutuin. Baka amin pang isda ay ibibigay ko kay inay. Saka kay tatay sa bukid mamaya. Marami po aray. Kami pero ako pero yung mga kasi naglilihis sa calamares. Hahanap po kami ng calamares ni Utoy. Wala kaya ditong uh...
Pare,
Oh, kuya.
vlogger ka, di ba?
Oo.
Sino? Taga Tayabas.
Oo, kuya.
Ah, nalimutan sino nga muna.
Anthony Jaballa.
Oo, oh, Balya nga pala.
Ikaw nga ba yung binili ako kuya doon? Ah, si kuya pala oh. Pare kuya oh. Kuya, bilang mo na.
Nakasama ka doon sa nag-ano ng kay kay Kiko, Prince Cobra, no?
Oo, oo. Ah, napanood mo ba?
Oo.
Ah. Lumisit na sa amin ah.
Oo nga.
Ano, pasama ka ba doon?
Hindi, kumbaga lagi ako pinapanood nga lang.
Ah. Bibilhan ko si kuya.
At sa'yo yun. Hindi mo pusit.
Nagkabibili ko nga lang.
Saan ka galing?
Hindi ko na nakita agad eh.
Baka anong kuha mo ng pusit? No, one forty sa
Ay, ah.
Hindi, yan, yan, yung puro yung galunggong malalaki.
Anong, anong isda na rin kuya?
Samaral.
Anong masarap iluto na?
Ginatan.
one fifty na lang.
Aha.
Papaksiwin kuya.
Sa ngayon sa paksiw, ginatan prito. Hindi, alis sa'yo ito. Ito.
Masarap pa rin pinaksiw.
Oo.
Hindi rin maganda.
Hindi.
Ah, samaral. Ah.
Samaral. Eh, sa, talaga yung masarap sa ginatan sa prito. Eh, kumbaga, eh, ano mo muna, eh, parang isasaing mo muna.
Tapos sa isang ako dadalhin.
Saka mo gagatan.
Ay, arin may galunggong kuya.
Yan yung burot. Ito naman masarap sa sinigang, sa prito. Sa inihaw.
Magkano kilo na rin kuya?
one eight.
Ay, isang kilo din. Sabihin natin si kuya at uh, ayan, shout out daw po kay Cobra Prince. Ayan, nanonood ka rin kuya na.
Oh, lagi ko nga upload dito. Na, doon nga kita na naging cobra po.
Ah. <laughs> Ano mo, ano mo. Ayan kuya, oh, yun, oh.
Oo.
Anong pangalan kuya?
Ronel.
Yan, si Kuya Ronel. Yan, nanonood si Cobra Prince, nanonood lagi din yan.
Kung minsan kasama mo dito yung misis mo. Eh, kay ano kayo bumili? Nung kasama mo si misis mo.
Oo, oh, dito ah.
Oo, dito kayo bumili sa, doon sa pinsan ko. Tapos ay bumili din sa akin nung una.
Oo, oh, dito nga. Wala kang yelo kuya dyan. Kuya.
Kukuha kita. Kay, kay idol namin.
Ay, salamat kuya. Ay, shout out po sa mga maubani. Ayan, dami natin nakilalang mga, mga ano dito. Mga Mga sulit po. <laughs> Ayan o. Aripikahangga lang namin eh. Sampalok naman po ang kabila. Ang pagitan lang po namin eh, bundok. Ari kabila naman po, Sampaloc, Quezon. Ay, pero hindi na tayo makakadaan doon ano.
Ah, may yelo na din.
Meron na kuya.
Ah, sige, lalagyan. Doble natin.
Salam. Ari, mapapanood ko kuya bukas.
Ay, sa ano ay. Oo, wala kaya ano sila.
Oo. Sige kuya, salamat ah.
Ah, thank you.
Ah. Mga misa na lang ulit. Ay baka pag hindi bukas, makalinggo. Dadaan, papunta kami ng ano sa bahay mo. Papunta kami ng ano, Cagbalete. Pag natuloy bukas, pag hindi maka, masama ang pakiramdam ni Missy. Sige kuya. Thank you, ingat. Oo. Mga kaisan, mga sulit kainsan dito sa Mauban. Kag C uno na ba to? Kag C uno ata ito. Kag C uno, kag C uno. Sir. Ha? Ay, wala akong dala sir sticker ngayon. Oo, oh, wala. Ayun oh. Uy. Ayun oh. Sa butas-butas na ata sila, butas-butas. Sa butas-butas ba kayo, sir? Butas-butas. Ah, dyan lang. Oo. Oh. Ang dami ninyo ano po. Oo. Oh. Pagkadami nila, no? Eh, naglilihi sa calamares ay. Hahanap tayo dito. Ay, ayun, sa kanto. Sa kadaluhan ito, yun oh. Calamares po.
Ronaldo. Dito na po tayo sa Barangay Sadsaran po. Ay, kakatapos lang po namin kumain. Busog na busog po ay. Talagang mual. Yan. Parang masarap din yung kamalis nito, kuya. Kuya, tamales. Parang masarap. Utoy, dali ka. Magkano kuya yan?
Doon sila po.
Yan, utoy, parang masarap. Utoy, dali ka. Ay, ay, ang sarap na rin, utoy. Sarili luto, kuya.
Oo.
Magkano ang isa?
Doon sila po.
Mga kaisan, tamales po ni kuya. Ito yung masarap po, ilalagyan mo ng suka ang tamales. Yan, masarap nito.
Paano ako tingin mo na?
Ay, parang ating ano eh. Cameraman wala. O tayo.
Ayos lang. Ayos lang po yan.
O tayo, kaya na tayo. Ah, sige, mamaya na siya ito. <laughs> Kinamay ko na po, pakadami pala ng kuko ay. Alam mo kayo magtatanim ko yan ng gulay.
Ayos yan. Ayos lang yan. Sama sa lahat.
Ang masalaban.
Oo.
Panalo. Mm, sarap. Kakain po. Mm-mm. Tamales. Namiss ko si Bianan. Ay, gustong gusto aray.
<laughs> Teka rito rin po kayo.
Kaya ba?
Tatayabas pa.
Hmm. Pero asawa ko naman, doon sa kabila, Atimonan.
Ay, malayo. Ate mo na.
Pero may, surka, may ginagawang surkata na dito. Ah, saan na doon?
Oo, oh, diyan po ang daan ay sa...
Yung binubutas na doon.
Mm, sa Tapukan.
Tapukan ano? Hello, kakain po.
Diretso na po ng ano yun, ng Atimonan, Pagbilao.
Hmm.
Aso, nakakatakot dun dumaan sa gabi.
Bakit matakot ka doon? May aswang.
Ay, walang ilaw. Dapat sa umaga.
Ah, di. Umaga.
Oo. Kaya pag
Para makaiwas kami sa lubak, diyan ang daan. Butas na kaya, hindi pa, ano?
hindi pa po. Ang ang nararating ko lang dyan ay hanggang ano pa lang.
May surkata na po dito.
Alitap, pag ako naglalako sa umaga.
Ay, mga ilang oras kaya ang biyahe hanggang Atimonan? Isang oras wala. Baka wala, ano?
Ay, pag dito, wala wala. Pag dito ka dadaan.
Ay, doon ang lusutan namin, papuntang Bicol.
Oo.
Tagkawayan, Quezon. Mas malapit, ano?
Tagkawayan. Oo.
Kain pala, kuya.
Easy. Sawa na kami sa tamales.
Ah, ikaw, sariling gawa mo.
Oo, sariling gawa lang yan.
Ah. Panalo po yung tamales mo. Lasang tamales eh. Ha? <laughs>
<laughs> Anak ko po, anak ko.
Oo. Oh.
Si camera naman kuya. Kuya, may basura ka.
Ay, di ba? Pag ako inaalis ko, sinasakay ko na lang ito sa motor ko.
Ah, sige.
Alam mo,
<laughs> Nakatingin lahat sila sa akin paa ito eh. Yan, kami po galing pala ng mga kaisa, no.
tamalis po, inay.
Dumi ng aking paa, hindi man lang makapag ano, sudsud ay. Mamaya na. Kami galing lang kuya, kaya kami amusing-amusin.
<laughs> dose lang po, dose.
At na. Dali utoy. Masarap utoy. Anong lasa? Tamales. <laughs> Kuya talagang lasa tamales. Ano? Ay nini, kain nini, kain. Ayaw mo, umay na rin. Ayos utoy. Nakakamiss eh, ano? Ano kaya ito, niyog? Hindi pa tapos. Utoy, ano ito? Hindi pa tapos, baka niyog ano? Ha? Oo, shell. Hmm, comment kayo mga kasi, hindi pa natin alam eh. Ay, yung bata utoy. Ano sinisisid nun? Otoy, may huli na. Anong sinisisid mo? Isda. Ah, crabs. Mabilis din ano. Nakahuli na yung bata ng crabs oh. Mabilis din ano. Ah, mababaw lang utoy. Ayun oh. Shoutout nga pala sa naligawan ko din eh. Ang lahat ay nililigawan na yan mga kaisan. Yan, sabihin nung aking asawa eh, baka makurot na ako sa tingin rin mamaya. Lahat na lang ng bayan ay may niligawan. Aba, ay mga kainsan ay... Hoy! Marami din, marami din tayo naging uh, kaibigan po dito ay. Tatalon no. Ay, natin daw.
Ay, ito, ito eh.
Ay, aray, aray, aray. Ah, mga kaisan. Maganda ituturo mo ng maigi. Yan, dini. Yan. Ah, mga kaisan. Yan po ay galing ng uh, market market, Cubao, Kamias. Ayan o. Oh. Ito po naman ay diretso na po dito sa Mauban. Pagka, tapos magta-tricycle na lang po kayo papunta doon. Papuntang, uh, siguro po yung sa tricycle ay twenty. Yan, jackliner po. Baka magkano ka pa masahe hanggang Quezon City mga kaisan? To Quezon, baka five hundred. Tapos ay uh, papuntang Cagbalete Island, ah, pamasahe ninyo ah uh, twenty pesos ng isang tao. five hundred plus twenty, yun ay ano lang, estimated lang, hindi ko talaga alam ay. Tapos ay Cagbalete Island, one hundred, balikan two hundred, di seven hundred twenty. Nasa Cagbalete Island ka na, kakain ka pa. isang libo. Ay kung ikaw naman nakain ng sardi-sardinas ay. Yan, pwede na yun. Mga sabaw-sabaw ng kaunti yan ay. Yan. Seafoods. Isang libo, isang, isang libo, budget ng isang tao. Pwede na yun. Yeah. Magbaon ka ng adobong manok na puro suka. Ay, hindi, hirap pa pa eh. Tapos ay yung kanin, lagyan mo din ng kaunting suka. Yeah. <laughs> Tipid tip pa naman. <laughs> Tipid tips mga kaisan, puro suka. <laughs> Ay, wala yun. Wala, walang panay. Yun ay totoo mga kaisan. Dahil kayo magsasaing ng kasarbang kaldero, lagyan mo ng isang katsarang suka. Napanood ko lang din sa TikTok, pero ginagawa na namin ngayon. Ay, ang uh, bahaw, hindi man lang nahuhulo, nahahalo man eh. Yan, Patayabas Quezon na po tayo mga kaisan. Ari po ay Sampaloc Quezon, ari Tayabas. Mga minsan, papasyal ko kayo sa bayan ng Sampaloc. Marami nagre-request sa inyo ay. Yan, Sampaloc, Tayabas. Ari po Tayabas na ari, papunta na po itong Manila. Ay paano mga kaisan, tatapusin ko na rin, kaya ang haba na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. <coughs> Bye! Salamat po! Walang nyo mga kaisan. Naalala ko nga pala, kayo nga pala ibabalik pa. <laughs> Kung di na kayo titira, isang libo lang ang budget. Dalawang libo pala. Dalawang libo.
Dahil pabalik pa kayo ay. Hindi siya nga. Hotel pa. Ay, wala, ang dami pala. Pero pwede naman po mag-tent na lang kayo. Marami daw pong mur- murang resort doon. Maraming murang resort. Titingnan natin, papunta na lang natin doon. Aalamin natin kung ano talaga ang nandun. Yan, salamat po. <laughs> Ano, hindi na babalik.